Guys, kung matatanong nyo pala kung gaano kalayo sa trabaho ko yung bahay namin, 8 kilometers po. Simula dun sa trabaho ko hanggang sa bahay. Medyo malayo-layo din, pero pag nasanay ka na eh, malapit na rin. Kaya lang talaga ako nagtatagal ito. Pag traffic talaga. Pag may traffic talaga. Alam ko guys, ito ano eh, kasama sa road widening to eh. Kaso nga lang na-stop. Eh, mga maraming nasasagasang mga bahay. Siguro na may plano pa sila dyan, kaya medyo na-stop. Pero pag nadagdagan naman na ito ng tig-isang lane kabilaan, eh, medyo mababawasan naman na siguro ang traffic. So, ganito guys, araw-araw ang aking dinadaanan. Traffic. Pero pagkanan ko naman guys, dyan sa may shortcut sa may Malabon, ano na, hindi na masyadong traffic na. Ang minsan na traffic lang sa ano, sa tapat ng ano, eskwelahan, yan. Ng high school dyan sa may Pinagtipunan. Pag oras ng labasan, yan. Pero hindi naman ganun kahaba. Konting pasensya nga lang talaga. Huwag laging mainitin ng ulo. Makakarating din naman. Yung iba kasi bara-bara. Ay, hindi nyo guys, kung napansin nyo yung motor pala doon. May nadaan yung motor ko na wasak talaga. Matagal ko nang nakikita yun eh. Siguro mga 2 weeks na siguro yun. Hindi pa kinukuha ng may-ari. Wasak na wasak kasi.
Minsan nga lang guys, pag sobrang traffic talaga, halos isang oras talaga. 8 kilometers lang yun guys ha, pero minsan naabot ako ng 1 hour. Sama na yung traffic doon. Hindi naman ako guys inaaway ni Mrs. pag ako nalilate. Siyempre, paliwanag natin na traffic talaga. Hindi naman guys talaga maiwasan sa asawa yung mag-aalala kasi siyempre, alam niya yung oras ng uwi natin. Siyempre, nag-aalala din yun. Kaya minsan guys, nasa medyo malapit na ako, tatawagan ako nun. Kaya tanong ko, nasa na ako. Okay lang yun. Hindi ito, hindi pwedeng mainitin ang ulo. Kailangan eh, kalmado lang. Makauwi din tayo. Hindi na nga pala ako guys dadaan ng mismong crossing sa Malabon kasi traffic doon eh. May madadaanan naman akong ano, shortcut dito. Kakanan lang ako dito. Tapat ng ano, Sports Center. General Trias. Kaliwa lang. Kakanan pala tayo dito, kakanan. Hindi na tayo dadaan sa crossing. Doon, traffic talaga doon. Bibihira ako dumadaan doon pag may bibilihin lang sa may kanto. Dito talaga ako malimit dumadaan.
Okay, samahan niyo ako sa pagra-ride ko pa Mindoro. Samahan niyo. Maraming vlog siguradong mangyayari pag uwi. Makikilala niyo din yung lahat ng mga kapatid ko. Sana makauwi din lahat yung mga kapatid ko kasi meron akong kapatid guys dito sa Bacoor, lalaki. Yung ate ko sa Manila. Doon siya nagtatrabaho. Tapos ang kapatid ko sa Rosario guys, puro regular naman sila dyan sa loob ng EDSA. Tatlo. Yun, nagsisiuwian din yun. Ako nga guys, kung baka kung hindi ako makaka-leave, pero uuwi din naman ako. Kaya siguro ang araw na talaga mismo ng handaan ng mismo reunion talaga. 60th birthday ng nanay namin. Siguro magbabalikan na lang din ako. Kung hindi talaga ako mapayagan mag-leave. Mahirap talaga guys mag-leave dun sa trabaho ko. Mahirap. Pero sana mapag-leave pa rin. Wala rin sana makapag-leave. Eh, bibihira lang yun guys mangyari. Mapag-reunion kami. Makikita-kita kami lahat ng magkakapatid. Guys, hulaan nyo kung ilang kami magkakapatid. Makikita ninyo kung gaano kami kaunti. Yun. Abangan nyo guys kung magkakaroon ng vlog. Pag umuwi, pupunta ng Mindoro, malalaman ninyo. Kaya abangan nyo guys ang mga vlog ko yun. Kahit ako lang, hindi ko sama yung misis ko at yung anak ko, samahan nyo pa rin ako. Ay, ipapasyal ko kayo, kasi sigurado hindi na maulan yun. Papasyal ko kayo dun sa mga lugar na hindi namin napuntahan ng asawa ko nung umuwi kami. Kasi ang hirap talaga guys nung umuwi kami. Ulan eh, bagyo eh. Kaya wala. No choice talaga. Yun lang. Bahay lang. Hindi rin namin na-enjoy yung aming bakasyon. Ito naman na ano naman, masaya naman, pero iba pa rin yung nakakapaggala kami sa ibang mga anak, ibang mga kapatid, kamag-anak ng asawa ko. May pupuntahan sana kami eh, kaso hindi naman natuloy kasi nga, ayun, may ulan, bagyo, baha pa. Ano, kung yung mga nagsubaybay guys nung umuwi kami, ano, siguro napanood niyo yun. Yung baha dun sa biyenan ko.
Pero mismo doon sa amin naman guys, wala naman baha. Kaya nga lang yun, maputik talaga. Eh, sigurado guys, pagka tapos siguro ng reunion, baka maligo pa kami sa, siguro magdagat kami or ilog. Para banding pa rin ng aming magkakapatid. Pero sigurado namang ano, mauulit pa rin yun. Kasi ito talaga guys yung first time na mag-reunion kami. Kaya pinipilit ko din talaga guys na maulit. Sigurado magiging masaya yun. Masaya at magulo. Pero mga pamangkin, mga apo-apo ng mga pamangkin ko. Hindi ko alam kung ilan ang apo ng nanay na, ilan na yung mga pamangkin ko. Doon guys, makikita nyo kung gaano kaliit lang yung pamilya na. Hindi ko nga alam guys kung pupunta yung ibang namin mga kamag-anak ng nanay namin. Kasi medyo malalayo din yun. Doon sa lugar kasi namin, puro angkan ng tatay ko yun eh. Puro mga taga ron. Eh, hindi ko alam kung yung mga ibang kapatid ng nanay namin, ibang mga pinsanin ko na hindi ko pa kilala. Yung ibang guys na tito, tita ko sa side ng nanay ko, hindi ko pa nakikita. Sana pumunta sila doon. Or pag may time pa kami mga magkakapatid, kahit kaming magkakapatid, eh, pumasyal na sa iba namin kamag-anak na hindi pa namin. Meron pa talaga guys akong kapatid ng nanay ko na hindi ko pa nakikita talaga. Hindi ko pa nakikita ng personal. Yung iba kong mga pinsan, hindi ko pa kilala. Kaya sana yung iba makapunta din. Hindi naman po malaking handaan yan, yung simple lang. Pero hindi naman ang importante yan. Importante naman yun eh, magkita-kita kami ng kapatid or may mga pinsan kami pumunta doon. Yung mga side ng nanay ko, sana mayroong makapunta doon. Kaya samahan nyo ako guys pag-uwi ha. Abangan nyo yung mga video kong gagawin doon.
Sana okay yung aking nabiling holder ng cellphone para makapag-video kahit na nagra-ride sa pauwi. Para wag naman sana mangyari in case na ano, di ba? Meron tayong video. Sana safe tayo makauwi o makabalik din dito sa Cavite. Malapit na ako guys. Siguro mga ano lang, 3 kilometers na lang. Malapit na. Ngayon ko lang guys ito na ano, na-try. At sabi ko, ma-try nga kung okay yung video niya kahit gabi. Magalaw sigurado, kailangan may stabilizer to eh. Wala kasi tayong pambili guys ng ano, ng GoPro eh. Kaya cellphone lang yung gamit natin. Kailangan pa natin mag-edit ng malupit-lupit. Ay, misis ko nga pala nag-edit. Edit lang yung misis nga pala nag-edit ito. Bahala na siya. Magaling naman yun. Mag-edit-edit. Hindi na nga kami guys makalabas ng misis ko kasi bibihira, laging busy rin ako. Tapos yung anak nga namin dito na nag-aaral. Kaya paglalabas kami, yun, commute na lang kami. Dito lang naman sa malapit. Wala tayong sasakyang pang malayuan eh. Ganda sana kung meron tayong sasakyan. Makapag Tagaytay, Baguio. Kaso wala eh. Malay natin. Isang araw tumama tayo sa Lotus. Makabili tayo ng sasakyan. Kailangan talaga namin guys ng sasakyan yung kaming mag-iina eh. Hindi naman pwede sa motor.
Buti pa yung aking ano, at nakapunta na ng Baguio. Kasama ng kanyang mga tita sa Baguio. Misis ko matagal na gustong-gustong pumunta ng Baguio. <laughs> Lagi akong kinukulit. Eh, kaso nga lang guys, siyempre kailangan pa natin muna makaipon. Kailangan natin ng allowance doon, diba? Hindi naman biro yung gagastusin natin doon, kaya ipon-ipon muna. Makapag-stay tayo ng Baguio ng 3 days. Okay na yun. Na-experience lang ang lamig ng Baguio. Kakaliwa na nga pala ako dito. Dito na guys, kakaliwa na ako dito. Traffic. Mga traffic din lang dito sa amin guys pag ano. Yan, labasan kasi ng school eh. Mga school kasi dito sa amin. Traffic. Dito na sa amin. Marami ng tao. Dati nung lipat namin dito sa Baguio nung guys, ano pa yun, pandemic pa yun. Hindi ganito ka traffic dito, lalo na nagbukas ang ano, ang school. Ano, traffic. Pero maganda dito guys, ano, paglabas mo marami ng kainan, marami ng minsan dito na lang kami kumakain sa malapit sa amin. Pag minsan gusto ng anak namin mag-arcade, Robinson kami. Kami kumakain, may sine. Labasan guys ng mga estudyante, dami. Kaya medyo matraffic. Okay lang, malapit na, kakaliwa na ako dito. Sa commercial nga pala namin guys ang ano, ang school, kaya yung anak ko, yun, malapit lang talaga. Malapit lang ang ano, lalakarin lang.
Paglabas na ng main gate dun sa amin, eh, commercial na, tas school na ng anak ko. Traffic, traffic. Tayo. Up, daraan. Ayan na, guys, ito na. Commercial na ako. Ay, school lang dito sa amin. Kaya ano, medyo crowded ngayon. Labasan ng school. Traffic na tayo. Wala pang sabi ngayon. Sabi niyo, sabi ngayon. Malapit lang kami guys sa ano, gate. Malapit. Salamat. Makarating tayo ng safe. Ay guys. Up. Tayo. Up. Yeah. Yata narinig ng misis ko na dumating ako. Lagi na yung pag marinig ako, lalabas na yun eh. Ay, tindahan namin. Ay, ito na pala. Sabi ko, hindi ako naririnig ah.
Nagluluto.
Ah, nagluluto ba? Yung misis ko nga pala.
Ano?
Oo, oh, ewan ko kung anong kumusta naman. <laughs> Sa ang video na to.
Ah, may ano pa. Ah, dinala mo ba yung mga
Ha? Oo, oo. Ayan guys, bye-bye na sa inyo, bye-bye.